Pistoy, utro mo ka, baba nimo.
Ala, ala ka.
Perino, ang baba nimo, murag tambutso ni Junjun.
Uy, ala, ala, ala.
Sa S R M. Oy.
Nganong gidaot man ko nimo?
Daot naman kadaan. Daot naman kadaan.
Ay, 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 dapat na may ganyan.
Hoy.
Araw nga.
Ah, wala man ingon nga makainom ka na.
Hoy.
Ano na?
Kap, pakinom ko Perino, lumutago ko ng white mo ron.
Ikaw ba gipangdaot-daot nimo ako mga pangalan ha?
Tagalog pangalan oy.
Gidaot-daot nimo akong pangalan.
Ala, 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 ala,
Perino!
Gidaot nimo akong pangalan, bantay ka sa kuha.
Oh, usay pangalan nimo? Wa may nakakapasag biodata. Ano pa pangalan nimo? Gusto ka lumutakon di ka buntag udto hapon?
ala, ala, mutak, ala, mutak,
Paminaw.
Tarong na imong baba nimo ha, kadako rang wait nimo.
ala,
Wa ko inabot, Perino. Baba Perino, wa ko inabot.
ala,
Kay kung dako ko baba Perino, siguro ganina ka naka naagong Perino ha.
ala, ay, wala, tukol.
Paminaw. Kay dili ko taong bugok. Perino, paminaw.
Ala, ala ka, ala, ay,
Paminaw, Perino. Perino! Pistoy, utro mo ka, baba nimo.
ala, ala ka, uy, ala, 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 ayo, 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 nasay, ayo, ala, ayo, say, ayo, ala ka, say, ala ka, say, ala ka, say, ala ka, say, agay,
Perino! Ang baba nimo, murag tambutso ni Junjun. Sa S R M. Paminaw, Perino. Wa ta ka gilibak, Perino. Basig pakaw kang laway, Perino. Taro man. Wala ko binuang Perino.
Bantay lang ka sa kuha nga do.
Ano daw?
Awa.
Ay,
ala, ala,
Pastor, ayaw istorya na pastor, masamot ang wait na pastor.
Oy.
ala, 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 ala,
Daraw, wa ito. Perino, gusto ka? Ga galingon ko ng white nimo?
ala, ala,
Murag kupras?
Ayaw, ayaw na, ayaw na, ayaw na istorya na.
Ay mga kupras no? Dili kupras niya, kupras niya. Wala kanang kanang kupras.
Kay ma masamot ang ngipon, mapangag pa nagbalik.
Sige, gusto sa bagay tabi.
ala, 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 ala. Bagay na mo. Ina, ina.
Kulang-kulang naman ka sa imong ngipon.
Oh, oh. Nahiya ako sa ngipon nimo nga sobra murag ba sige absent.
Ala, ala, ala.
Ako ngipon isa ra absent. Pero imo murag convert na tanan-tanan gud.
Bagay, bagay. Hala! Ala, ala, ala.
Ay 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 sa apak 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 araw.
Ala, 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 ala. Ala, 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 ala.
Tuan.
Ala, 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 ala.
Ayaw pagsalig na tuloy mo.
Ala, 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 ala.
Tuloy mong chika ha.
Ala, ala.
Ayaw pagsalig na tuloy mong chika kay ngano. Sa tinulak araw. Na.
Ala. Day.
Lo, wow. Dagan. Oh, di ba?
Ah.
Mahadlok ka, di ba?
Ala.
Abi na kung isog ka.
Ala.
Kay imong naw.
Ala. Ay, ay. Hala. Ay, agay. Hala ka, say. Hala ka, pangit no. Ay, ay. Hala ka. Hala ka.